Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang papalit kay LeBron James sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang official na nga na pong pumirma ng bagong player ngayon, ang Los Angeles Lakers. Mismong si LeBron James na nga po mga katrops ang nag-anunsyo na hindi na nga po siya maglalaro pa para sa darating na twenty twenty-eight Olympics na gaganapin sa Los Angeles, California. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na nga po ng Team U S A na bumuong muli ng kanilang pinakabagong lineup na posibleng buuhin ng ilan sa mga batang superstar ngayon sa N B A. Bali napakalaki rin naman nga po ng impact ng all-around game na LeBron James sa Team U S A, since siya nga po ang dumidiskarte sa majority ng kanilang mga ginagawang plays. Kaya isa nga po itong malaking kawalan sa kanilang lineup pagdating ng twenty twenty-eight. Ibig sabihin, sigurado nga po na mahihirapan sila na makakuha ng magiging kapalit nito. Ngunit marami para naman nga po mga bata, magagaling at mas exciting na players ngayon ang Team U S A na pwede nga po nilang gamitin sa susunod na Olympics. Kagaya na lamang nila Zion Williamson at Ja Morant na dalawa rin naman nga po sa mga nire-request ng mga fans na dapat nang maglaro sa Team U S A para sa darating na next Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong pumirma ng bagong player ngayon, ang Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na hindi para naman nga po tumitigil ang front office ng Los Angeles Lakers sa paggawa ng plano para mapa-improve nga po nilang kanilang lineup ngayong offseason. Sa katunayan, meron na nga na po ngayong manlalaro ang kasalukuyang minomonitor at pinagpipilian ngayon na Rob Pelinka, especially sa loob ng free agency market. Marami para naman nga pong mga magagaling na manlalaro ang available dito na pwede nga po nilang makuha, kagaya na lamang nila Markelle Fultz, Evan Fournier at si Lonnie Walker the fourth. At ang maganda pa dyan, lahat ngang ito ay pwede nga pong makuha sa isang minimum contract lamang. Sadyang kailangan lamang nga po ng Lakers na magtanggal ng players sa kanilang lineup upang makabuo sila dito na bakanting pwesto na maaari nga po nilang gamitin sa pagkuha ng bagong manlalaro. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, dahil nga po hindi pa rin nagtatanggal ng player ang Lakers ngayong offseason, ay hirap nga po sila na makakuha ng bago at mahuhusay na manlalaro. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, isang exhibit and contract lamang nga po ang kanilang ibinigay sa kanilang pinakabagong player na si Quincy Olivari. Meaning bagamat man nga po nakasali siya sa Lakers ay hindi pa rin nga po siya official na kasama sa kanilang magiging lineup next season, since maaari nga po nila siyang tanggalin anumang araw sa mga susunod na linggo bago pa man magsimula ang kanilang kampanya.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.